Kumusta mga kaibigan? Si Waylohr ito. Ipapakita ko kung paano mag-sign in sa Microsoft account kung may problema. Una, buksan ang browser. May dalawang option. Kung sa computer o browser, i-type ang TunnelBear. O, parang V P N. Pwede rin ibang V P N. I-click ang Windows, tapos ang Get. Libre ito, pwedeng i-download. Sandali, ito na ang download. Magsisimula na ang pag-download. Hintayin matapos, tapos buksan. Sige, i-click ang install. Ayun. Pagkatapos, buksan lang ito. Piliin kung saan gusto pumunta. O, halimbawa sa Brazil. Pag nakakonekta na, subukang mag-login sa Microsoft account mo. Yun lang yon. Si Waylohr to. Paalam sa lahat.